Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Tin, hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. Taga Manila gyud ko, apan niana ko karon magpuyo sa Zamboanga City. Kada adlaw gyud ko mamati sa inyong programa. Mao nakasabot na kay ko og Binisaya. Gipa-translate ko na sab sa puong Binisaya ang akong suwat aron nga mas masabtan ninyo ang akong suliran. Punto legal kini. Kabahin kini sa kasal namo sa kumbana. Aron inyo sabtan, sugdon ko diyang didto pa kami sa Manila. Ingon ini ang mga panghitabo.
Tin, pakasal lang ta.
Ha?
May nadunggan ko ko nga may kasalang bayan ni sa Manila karong Valentine's Day. Libre mapakasal sa mga nagpuyo-puyo lang.
Ha? Uy, kaduol na ana. Nga kinahanglan pa man ta mangandam ana. Sama sa pagpangandam sa ato mga requirements. Sama sa birth certificates nato. Sinumar. Og may seminar pa man gani siguro na.
Wa na ko na kinahanglan sa kasalang bayan ay.
Hmm, say wa. Kanang tanan, dili na ta pangitaan.
Oh, di na ko ta lisod-lisuron. Aron lang makasal ang mga nag-iipon ng daan nga may mga anak. Nya, may duha bita ka mga anak. Di, pasara kay ta. Kay mao man ko na i-prioritize ang dugay na nga nag-ipon nga may mga anak.
Klaruha sana oy, kung mao ba gyud na.
Kaya may pagklaro diha kung willing ka ba mo pakasal ako.
Oh, syempre oy, may anak na gud ta.
Oh, kung mao na, pagandam. Kay maapil ta sa kasalang bayan.
Congrats! Congrats!
Congrats!
Congrats!
Congratulations!
Congratulations!
Salamat!
Kasal lagi ta, Tin.
<laughs> Mao gyud, Lloyd. <laughs>
Maaari nyo nang halikan ang inyong mga kabiyak.
Kiss ko to eh.
Ay, sabadya eh. Sige na bitaw tagkiskis.
Ay, bahala ka. Kiss ko eh.
Oh,
Kiss ko ha. Mm. Mm. Mahal kita, Tin.
mahal din kita, Lloyd.
Lloyd, gi kumusta ko sa barangay kung naa na ba kuno ang atong mga requirements sa, pag, sa pagpakasal? Kumusta naman tong gipadani mong request sa inyong Zamboanga?
Nagpadahan man kog request. So, ngano kinahanglanon pa na nila oy? Nga human tag fill up ato, pagpakasal ato.
Oh, syempre lagi. Kay wa man gyud ta mo submit ato og mga requirements dihang gikasal ta sa kasalang bayan. To follow naman lang tong atong mga requirements, di ba? May gani kay gitugutan ta. Maong ikompleto nato uy. Kay basig mapawalang bisa unya ang atong kasal.
Unsa? Tin.
Mm.
Ay mong gi sige og paabot oh.
Ha? Unsa man na?
Tin akong birth certificate nga akong gi-request gikan sa amo.
Oh.
Gihatod ganiya sa courier sa among gitrabuhan ganiya.
Maayo diay noon. Ako niya ng tan-aw ron ay human na to panihapon. Um, hala. Wa man ni magkatugma ang birth certificate ni Lloyd sa iyang gi-fill upan sa among pagpakasal. Sayop gyud. Dili mao ang iyang pangalan. Ug ang spelling sa pangalan sa iyang mama sayop. Ug dili pa gyud mao ang middle name sa iyang mama. Oo, dara oh. Oh, awa gud ni Lloyd oh. Ang spelling sa pangalan sa imong mama, usa lang ka letter L ang imong gisuwat. Servil Servilana. Unya kay duha man lagi diay ng letter L ang iyang pangan. Kung basahon, Serviliana unta.
Uy.
Unya ang middle name sa atong birth certificate. Ang imong gibutang kay Francisco. Unya, Mendoza man lagi diay siya sa imong birth certificate.
Oh, ha?
Gipasagdan na lang to namo mga sayop-sayop nga entry sa among marriage contract. Ang importante namo ato higayuna nga nakasal nami. May bendisyon na ang among panagtipon kay may duha na baya mi kabuok anak. Apan sa nagkadugay ang among panagtipon, nausab ang akong bana. Ulion na lang ko niyang hubog og nasakpan pa nako nga nagsyabo. Naadik na diay siya o pasakitan nako niya. Hangtod nga nakigbuwag ko niya og nagtrabaho ko. Unya,
We, tinuod? Nga minyo na ka?
Lagi, di man kamutuon ako eh. May duha na gani ko ka mga anak.
Di man kong kailhan nga minyo og may anak na na. <laughs> Masayop lang noon tag panguyab ani.
Pero buwag na mi sa akong bana.
Aw, kun mao na, pwede pa di ay?
Ha?
Pwede ba kung manguyab ba? Kay buwag na mo sa mong bana.
Brian.
Uy, butan ba nas Brian day? Nya kugihan.
Nakita bitaw nako. Nakita nako niya ang gusto kong maoy hiyas unta nga akong mabana. Da, pansaon ta man. Dili man si Brian ang akong nabana.
Pwede ra man gud na uy, kay buwag naman mo si mong bana.
Mahadlok ko day nga makaamong ko og taw. Kay basig mayabag ko niya ang utok adto kong bana, nya hilabtan mi ni Brian.
Ay sus kasayon ana uy. Palayo mo nga di mo matultulan ni Lloyd.
Ha?
Ah, Tin, kining mamaulit sa Mindanao sa amo.
Unsa?
Didto, dili na tingali ta matultulan sa imong kanhibana.
Brian.
Sige na, Tin. Magpalayo ta dinhi sa Manila. Mamaulit ta sa amo sa Mindanao. Ug didto, magsugod og bagong kinabuhi uban sa duha mo ka mga anak. Ug isipon ko na sab nga mga matuod kong mga anak.
Brian. Na ako'y sorpresa nimo yan.
<laughs> Unsa mo na? Murag mawa akong kakapoy ani gikan sa trabaho da.
Sure gyud ko nga mawa ang tanan nimong kakapoy tungod ani. Mm.
Uh, uy, unsa man ni? Uy, pregnancy test?
Oh, oh, Bri. Nagpiti ko. Og positive. Mabdos ko, Brian.
God! <laughs> Tin, ang dugay ko nang giampo nga magkaanak yun taga-ato, Tin.
Oo, oh, gyud.
<laughs>
Gihatag na gyud nato sa Ginoo, Bri.
Mm, mm. Pakasal na ta, Tin.
Ha? Nanganak na ko karon sa among anak sa akong gikaipon ug malipayon kay ko uban niya kay pinangga kay niya ang akong mga anak. Bisan ang duha ko ka mga anak sa akong ex-husband, gusto na lagi unta nimong pakasal. Apan naglibog pa gyud ko bahin sa akong kasal sa akong bana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakasal mi sa kasalan ng bayan sa Manila. Ug wa mi mga birth certificate adto ug uban pa mga requirements kay to follow na lang. Wa sad mi parents nga nitambong sa among kasal.
Valid ba ang among kasal? Ikaduhang pangutana, pag-abot sa birth certificate sa akong bana, daghang sayop. Dili mao ang iyang middle name. Sa among kasal, ang iyang gibutang kay Francisco. Sa iyang birth kay Mendoza. Ma-invalid ba ang among kasal? Ikatulong pangutana, ang name sad sa iyang mama sa among marriage contract kay usaray letter L, Servilana. Apan sa iyang birth certificate, duha ang letter L, Serviliana. Makaapekto ba ni sa among marriage contract? Ikaupat nga pangutana, tungod sa kadaghang sayop sa among marriage contract, kung magkuha ko og CENOMAR, mugawas ba gyud nga siya ang akong bana? Pwede ba nako siyang mareklamo sa pagpamakak tungod sa mga sayop niyang gi-fill up sa among marriage contract, basin gituyo to niyag sayop? Ikalima og katapusang pangutana, buwag na mi sa akong bana, dugay na. Ug may anak na gani mi karon sa bag-o na akong kaipon. Pwede pa ba kong magpakasal sa akong kaipon karon kung mapamatud-an nga invalid ang among kasal sa akong bana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tin.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Of course, kanang mga emotional nato nga mga problema, usahay nakakabit man ginis mga legal natong mga pangutana. Ay sus, iapil nagpadala ang inyong mga pangutana kabay na ninyong mga emotional nga mga problema. Kanang mga personal nato mga problems, ay sus, ipadaoy, maminaw ta ato nang hisgutan, ato nang suwayan, ato nang pangitaag kasulbaran. Og di gani ay ngita taglain oy, nganom di di tong text ba, nganom di natoy lain ba, nay daghan din ha. Di mag-uol guys, mao na ay mong sigig sapot-sapot, ay sigig maoy, undangin ang tagay din ha. No, hangover ay makuha na to ana, mabati patagnaw mo sigig hilak. No, malusyang tagsamot ana, ayaw, ma-hurt gani ta. No, dapat pareha mo nako, saputon gani ko, ma-hurt gani ko, masakitan gani ko, kibaw mo, magpagwapa gyud ko. <laughs> Anaon gyud na nako. Amura gyud na ako ang kanang buhaton kay samot kay para luoy na kay tagnaw nagsakit patason ni tan-aw nako sa amin dira bati pagud kay tagnaw na double trouble ta ana guys, dili ta ana, di ta magpadas mga problema sa kinabuhi, no, problema na sus naanay kasulbaran tanan. Usas mga pamaagi para masulbad ni, ipada ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No, kumusta lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Kumpletoha lang gid ang mga detalye para mas maklaro ang amo ang mahatag nga tubag ug tambag ang inyong mga pangutana, no? Kitang tanan Naa gyud tay mga lain-lain nga mga giagian nga suliran. And kami mapasalamaton mi nga tungod sa inyong mga gipadang suwat, kami nahatagan og higayon, no, kaming Doktor Obra, kaning ato ang mga staff sa R M N, nahatagan mi og higayon nga maka-reach out ninyo, nga makahatag og tambag og tubag, no. Makalipay kaayo huna-hunaon nga kanang bisan pa man, no, sa kakadiyot aning ato ang programa, nakahatag mig tambag og inspirasyon gyud ninyo. Salamat kaayo sa tanan nga nagpadayon og pagpaminaw, pagsubaybay gikan pa silang mga lolog, lola, ilang mamag, papa, tiyo, tiya, hangtod sila na pod, no. Ang ang naadik sige paminaw sa ato ang programa. Salamat kaayo ninyo. Sa panahon pa nga si Tita Lourdes Libres Rosaroso gyud, wa gyoy makalabaw, way makatupong. Siya gyud ni, no, nagpasimuno ani nga programa, naa gyud mo, nagsubaybay mo hangtod nga ningsod ko ug ako ang partner sa una nga si Doctor Randolph, ug karon tuod man kaming Doktor Obra, naagian man tuod tag mga dilubyo, mga pandemya, wa gyud mi muundang aning ato ang programa. Gipangitaan gyud ni natog paagi, no, nga maabot gyud masking asang dapitas kahanginan sa ato ang tanan nga mga suking tigpaminaw nga dili mo namo mapakyas ug padayon mi nga muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Thank you kaayo sa inyong suporta ug sa inyong pagmahal. Salamat sad kaayo sa tanan nato mga likers and followers sa ato ang R M N nga mga followers kay dinha na na ninyo gyud mapaminaw ang ato ang mga programa matag adlaw, no, ug sa tibuok adlaw pagyud, including kani nga ato ang programa kini ang akong suliran. Palihog og like sa ako ang Facebook account, no, or sa ako ang Instagram ug Twitter account. Kilay is life, good attorney, so beautiful from Padre Burgos, Southern Leyte, ingon si Sofia Campilan. Oh, di jud ko pwede di ko mangilay <laughs> dahil kay tinuod. Kilay is life, no? Kagwapa sa akong idol. Nice to meet you, idol. God bless. Almera Abeliana. Yes, maski naa tas Facebook ba, nice to meet you gyud gihapon, no? Taga-asa man is Almera. Usay ako maguni ipang-click yun. San Carlos City, Negros Occidental. Oh, works at Eddie sa puso mo, charing. Charits mo day kay ka Almera, ha? Hi, attorney. Gwapa kay ka Berna Desho, Deswakido Homesilio. Kagwapa nimo, ma'am. Pa-shout out ko sa taga Pamplona, Negros Oriental, Annalie Cadiente. Hi, Attorney Elaine from Jelly Rose Ibanez to your. Kagwapa sa akong idol attorney, always be ako maminaw sa imuha. Mga tambag, ma'am, salamat kaayo from Matrel Shell. Hello ninyo, Berlinda Bolastig and Sofia Lorraine Alim Polos. Kinsa may letter sender na to karong adlaw? Si Tin From Manila or Zamboanga City. Nating ini siya sa Manila ron. Pero taga Zamboanga, bali di ay Manila gyud siya. Pero naa siya ron sa Zamboanga City. And everyday siya maminaw sa atuang programa mo nang kasabot jud kuno kaayo day siya Bisaya. Chavacano na day niyang nakatunan. Gipatranslate ko na sab sa pulong Binisaya ang akong suwat aron na mas masabtan ninyo ang akong suliran ko, no, ingon siya, no, ingon si Tin. So una niyang pangutana, kabahin man ni atong iyahang bana, ex-husband. Nagpakasal man ni sila, unya naglibog siya kay nagkasal sila atong kasalan ng bayan sa Manila. Wa daw sila birth certificate ug ubang requirements, giingnan nga to follow na lang. Wa po'y ginikanan nga nitambong atong ilahang kasal. Valid ba imong kasal? I think mo yung kagkasalan ng bayan, ang kana mo mga local government unit sama sa Manila. Even there is sa Cebu, no? Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaue. Mubuhat na sila og kanang gitawag na mass wedding. Nganuman, tungod kay sigon sa ato ang mando, no, sa ato ang konstitusyon, ang basic na social institution gyud ang pamilya. Ang pamilya magsugod gyud nas kasal. And ato gyud nang gi-encourage nga mahimong legal ang kanang mga union nga mga pagpuyo, no, nga mga nag-live-in nga wa pay benepisyo sa kasal. Nganuman, kay labi na kung makaanak na, no, unya nanay mga katigayunan, lahi ang katungod sa usa ka legitimate kumpara sa illegitimate nga bata, no, ug ang sa asawa pod legal pod nga wife. Mo nang i-encourage na nila naa sila mga ingon ana, no. Unya, so duda nako mo na imong pasabot nga kasalang bayan, mass wedding to. Dili man gud unta na pwede nga makasal mo nga way mga requirements. No, so di pud ko katubag kung valid ba tong inyong kasal not unless mukuha mo og marriage certificate or certificate of no marriage kanang sinumar para sa imong kaugalingon para matan-aw nimo kung narehistro ba. Narehistro man gani to, naa gani kay marriage certificate or certificate or no marriage nga o certificate of marriage, no, sa imong sinumar, then valid to ang kasal kay narehistro man. Ikaduhang pangutana, pag-abot sa birth certificate sa akong bana daghag sayop, di mao ang middle name sa among kasal, ang iyang gibutang kay Francisco, sa iyang birth kay Mendoza, ma-invalid ba inyong kasal? Dili ma-invalid, pero naalay mga typographical error sa entry sa imuhang marriage certificate nga pwede ninyo makorekan sa pinaagi sa pagpakita sa imuhang sakto nga birth certificate. Ikatulong pangutana, ang name sab sa iyahang mama sa birth sa marriage contract kay usa ray letter L sa Servillana, apan sa birth certificate duha, Servillana. Makaapekto ba gihapon na sa marriage contract? Like I said, dili, typographical error ani, nigbasa gani nimo maumao rang basa, no? So pwede ra gyud na siya ma-correction of entry. Ikaupat nga pangutana, tungod sa Daghang sayop sa marriage contract. Kung magkuha ko CENOMAR, mugawas ba gud yun nga, nga siya ang akong bana? Pwede ba nako siyang mareklamo sa pagpamakak tungod sa mga sayop niyang fill up sa imong marriage contract? Basin gituyo niyag sayop. Hala ha, basin pud siya, wa pud siya kabaw nga Mendoza diay siya. Nagdahom siyang Francisco siya. Para makuha nimo ang imuhang CENOMAR, i-entra didto kung unsa gyud ang pangan nga iyang gisuwat kato sa inyuhang marriage certificate para matan-aw nimo na rehistro ba to or wala. From there, pwede ninyo na makorekted o gusto ka. Ikalima o katapusan, buwag naman mi sa among bana, di na din siya, pasagda na lang to na to. Di ay no, sakto, buwag man din ni sila. Ug may anak na gani mi, sa bag-o na kong kaipon, pwede pa ba kong makasal? Sa akong kaipon ron, kung mapamatud-an nga invalid ang among kasal sa akong bana, mahibaw-an ra gyud na nato kung invalid kung inigkuha nimog CENOMAR using the entry nga gigamit sa imong bana katong nagpaminyo mo pagrehistro ninyo sa inyong kasal, mugawas gani nga minyo ka, ikaw naa kay entry sa marriage, di pa ka pwede magminyo anang imong kaipon karon until magpaanal ka. Dili ka pwedeng maminyo. Ngano man, kay naa man kay registered marriage, di ba? Kasado pa man ka kay nakasal man to, maski pag may kag dili valid, pero the only way para ma-invalidate na is imong ipaanal. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.